Sweetie ko! Ayan, kakain po tayo ngayon ng moon cake. Ayan, ayan kakain si SWEETIELYN ng moon cake. Ayan, may moon cake si SWEETIELYN na bigay ng aming kasama.
Sana all.
For today's video mga ka-sweetie, kakain si SWEETIELYN ng moon cake. Ayan, pakita ko sa inyo. Kasi moon cake Festival na po. So, kakain tayo at magkakain tayo ng isa. Ayan, kainin ni SWEETIELYN ngayon yung isang moon cake. Pero, hindi ko to uubusin kasi malaki. Makolesterol ito mga kasweetie, kaya hindi pwede kaya siya ubusin ng isang araw lang. So, ayan, hahatiin ko lang siya ng half. Titikman na natin. Kinamay na ni SWEETIELYN. Ayan. Ayan, dalawa pala yung egg sa loob nito. Dalawang egg yolk. Ayan, tikman natin mga kasweetie. Mmm. Alam mo, paborito ko talaga yung pag-autumn festival. Itong inaabangan ko lagi yung moon cake kasi ang sarap. Promise.
Mm?
Mmm. Sarap. Ayan, mga kasweetie yan. Dalawa yung egg yolk. Mmm. <laughs> Ayan yung mga kapwa ko kunyang meron na rin bang gantong kasarap na ay, hindi ko na maalala yung pangalan nito. <laughs> Moon cake. Ayan tayo mga kasweetie. Thank you for watching. Bye! Mm. <laughs> Mm. Sarap. Bye!